Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron nagpadala sa atin, mga kagimat, galing kay Gabriel Bacalso from Cebu City. I-check natin, mga kagimat. Okay, mga kagimat. I-check natin kung ano yung gamit na pinadala niya. Okay? Check natin, mga kagimat. Wala na ibang laman. Sa tingin ko, mga kagimat, malakas to. Oops. Teka. Teka sandali, mga kagimat. Masyadong ano, matibay itong ginawa niyang scotch tape. Teka. Ako lang kasi mag-isa, mga kagimat. Bata yung kasama ko. Wala akong assistant. Ito. Tingnan natin, mga kagimat, kung gaano to ka... Oops! Nahulog. Bato. Merong gabay, oh. Baba, mata. Parang pusa, mga kagimat, yung gabay. Pusa to, pusa. Oops. Tapos, mga dahon. Teka. Ito yung sinasabi niya. Nakalimutan ko pangalan, mga kagimat. Sinasabi niya na depensa ito sa lahat ng uri ng mga aswang, mga mangkukulam, mga masamang espiritu. Pag dala-dala mo to, kahit konti lang, yung mga aswang at mga mangkukulam, yung mga dalang mga negatibong abilidad, eh, nangangati yung katawan nila. At hindi sila mapakali kung meron ka nito. Ito yung sabi niya. So, mahirap din itong kunin at hindi sa lahat ng lugar tumutubo ito. Tumutubo lang ito sa malamig, yun sa mga bundok na lugar. So, ito, mga kagimat, is importante ito para sa akin at saka sa gustong kumuha. So, importante ito. Ito yung dahon niya, mga kagimat. Dahon niya. Ito ba yung mga dahon? Yung dahon niya, pwede rin pang sangkap.
Tested to sa kanila. Ito yung ginagamit ng mga albularyo doon sa Cebu. May mga albularyo na ganito yung karga. Yung mga mangkukulam, mga aswang, nangangati, hindi mapakali yung katawan niya. Ano pa to? Check pa natin. Wala na. Teka, check pa natin to isa. Mutya din. Tagatak. Nagpapaandar ito ng gamit. Nagpapaandar ito ng ano, agimat. Kung meron ka nito, yung mga mutya mo, aandar. Parang mo charger ba? Ito. Ito yung part ng sanga niya. Na tinik sa kahoy na to. Tapos, ito yung tinatawag niya na ano, mga silyo. Nagbigay din siya. Mga silyo. Maraming mga silyo, mga kaagimat. Ay, check ko to lahat kasi formula daw nila to doon sa ano, Cebu. The power of God. Kay ang gingharian sa Dios dili mga pulong lamang kundi gahom. So ang kapangyarihan ng Diyos hindi lamang sa salita kundi kapangyarihan talaga, gahom. Ang gingharian pala, yung kingdom. Ang kingdom ng Diyos hindi lang orasyon kundi kapangyarihan, may kapangyarihan. So meron. Ito, mga kaagimat, paingatan ko to. At pwede natin to magamit. Makatulong to sa mga kasama natin na nangangailangan. So, maraming salamat sa ano, kaibigan natin si Gabriel. Shout out sa iyo, tol. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.